Ang isang lingkod po ng Diyos hindi nawawalan ng pag-asa. Kung halimbawa wala ng taong tutulong sa iyo, meron pang isang natitira. Meron pang isang Diyos na mas nakakaunawa ng lahat ng bagay kaysa sa kanino man tao. Wala pong problema na mas malaki kaysa sa Diyos. Malaki ang Diyos kaysa lahat ng problema. Magtiwala lang po tayo. Humingi tayong may pananampalataya. May Diyos. Meron siyang magagawa. Meron siyang maitutulong. Sa pamamagitan ng wika ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos at ang kapayapaan ng Diyos na hindi masayod ng pag-iisip ay mag-iingat sa inyong mga puso at sa inyong pag-iisip kay Kristo Jesus. Pero kung meron kang nadadaingan Diyos, iba po yung meron kang Diyos, mga kapatid, na kinikilala. Meron kang Diyos na pinaglilingkuran. Malalapitan mo sa panahon ng pangangailangan gaya nung sinasabi sa Ebreo. Magsilapit nga tayong may pagkakatiwala sa luklukan ng biyaya upang tayo magsipagtamo ng awa at makasumpong ng biyaya upang tumulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Mga kababayan, mga kapatid, darating ang araw, kakailanganin natin ng Diyos. Merong mga panahon, kailangan natin ng asawa, ang kaibigan, ang anak, ang magulang, kailangan natin. Meron darating panahon, kailangan natin ng Diyos.